Speaking, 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 speaking of uh, Attorney Vic, yan, ni Vic Rod, mga kababayan ko, marami pa akong nalaman tungkol kay Vic Rod, sa totoo lang. Marami pong mga taong uh, nagsasabing uh, malaking scammer yan. Di umano, mga kababayan ko. At maraming uh, nagsasabi na ito si Vic Rod ay may tinatagong sikreto. Pero, let's set aside kung ano mang ito, mga kababayan ko. Pansamantala, mga kababayan ko. Kasi po, mga kababayan, na hello po sa inyo, Tita Lily Ragasa, Tita Judy Basco, Nanay Carmen, The Warrior, kapatid The Banat Boy, and sa lahat po, no? Kain and listening, tol. Huwag mong kalimutan ang pick mo. Oo, tol! Ang galing ni Banat Boy, no? Ginawa kami ng uh, drawing na, ano, drawing na, ano, totoo, natutuwa naman ako. Athletic Sevilla eleven, hello po sa inyo dyan, mga kapatid, no? Ayan. Eto na, mga kapatid. This post is came from our friend, uh, Yayam Dizon. No, if you know, Yayam Dizon is uh, one of the one of the one of the best, uh, one of the best uh, uh, friend, best friend, one of the best of the best friend nitong ni uh, incoming Senator, Secretary of D I L G, uh, Secretary Abalos. Ah, kababayan ko si Yayam Dizon. Sabi niya dito, mga kababayan ko, no? Please don't run, Attorney Vic Rodriguez. Parang awa mo na po, sabi ni Yaya, Sir Yayam. Dahil gusto ko maranasan mo ang saklap ng pagkatalo ko na naramdaman na, na nararamdaman mo. Ang sakit sa pakiramdam na mabasura ang ta ng uh, mabasura ng taong bayan nang dahil sa masamang ginawa mo kay Pangulong Bongbong Marcos. And that post is trending ngayon sa loob ng social media patungkol kay Vic Rod, mga kababayan ko. Tawagin lang si Vic Rod na lang, Vic Rod, no? Vic Rod. Sabi kasi dito ni Vic Rod, I am considering, mga kababayan ko, but I have yet to make a final discussion, sabi ni Vic Rod, on whether to run or not run, to run, while I know we're already in the mid uh, in the midstream of the filing in in the filing. Hindi madaling desisyon as of this very moment. I am still fifty-fifty. It's not an easy decision to make this whole thing and eating me. Sabi niyang ganon. Kaya lamunin daw siya, mga kababayan ko, no?
Listen. Attorney Vic Rodriguez, ganito yan. Ito ang komento ko sa'yo. Kung si Yayam, gusto ka ay uh, uh, pinatatakbo ka, mas maganda, mga kababayan ko. Well, I am challenging you, Attorney Vic Rodriguez, if you are watching right now on my channel, I'm challenging you na tumakbo ka. Vic, run! <laughs> Vic, run! Takbo, Vic! Para malaman ng taong bayan kung gaano ka talaga kalakas. Tandaan mo, ato, Vic Rod, marami kaming nag-aantay sa'yo. And I, we are very happy na magpapile ka na ng candidacy mo. Huwag ka mag-alala, Vic Rod. Ipapadama lang namin sa'yo yung hinahanap mo. Di ba? Ipapadala, ipapadama lang namin sa'yo kung gaano mo ginawa yung ginawa mo kay Pangulo. <laughs> And I'm very excited sa mga moment na yon, Vic Rod. Pinatatakbo ka na namin. Kaya ka kami makaloyalista, nagsasalita na sa'yo, takbo, Vic, para maramdaman mo yung ganti at sakit na inabot ng Pangulo nung ginawa mo sa kanya. Di ka na naawa? Gusto mo pa mag fifty fifty at magpaawa? Baka hindi mo alam. Alam namin yung kalokohan mo. Baka hindi mo alam. Alam din namin yung kagagahan mo. Kaya ako, kaya, kaya kung i-elaborate mo sa amin na fifty fifty ka ngayon at hindi ka makapagdesisyon, ako na nagsasabi sa'yo, Vic, takbo na! Huwag ka nang magtira pa! Lumabang ka na! Takbo! Pa kung talagang para sa taong bayan ka, tatakbo ka! Vic, huwag ka mag-alala! Di ka namin susuportahan, di ka rin namin kakalimutan. <laughs> Sa pagtakbo mo, sabay-sabay kaming tatalikod sa'yo. <laughs> Di marunong makakalimot ang Pilipino, lalo na't Marcos ang ginago mo. <laughs> Kaya sa pagtakbo mo, Vic, kung alam mong fifty fifty ka na, anak ka ng teteng, takbo ka na, Vic, para na mabawasan naman yung four hundred million na problema sa Mindanao mo. Attorney Vic, kung tatakbo ka, huwag kang mag-aalinlangan. Kung si Duterte nga eh, nagtatago pa, nagpapauto pa, nagpapa para makapag-filing eh.
Alam niyo mga kababayan ko, if Vic Rodriguez runs for senatorial election, maganda yan. Sabi ko sa inyo, maganda yan. Kasi mas mapadadama natin sa kanya <laughs> kung papaano siya babagsak dyan. Kasi mararamdaman mo ano galit sa'yo ng taong bayan. Mararamdaman mo kung papaano ka kamuhian ng taong bayan. Mala, malalasap mo kung papaano ka alipustahin ng mamamayang Pilipino. If you think makakakuha ka ng one million votes, pupusta ako, hindi aabot sa ganun ang boto mo. Kaya yung fifty fifty mo, gawin na lang natin twenty twenty-five, <laughs> mga kababayan ko. twenty twenty-five. twenty twenty-five, sa, dahil sa twenty twenty-five election, hindi ka na fifty fifty. Hatiin mo yung fifty, twenty twenty-five ka na lang. Diba? Ayaw nyo ng real talk mga D D S. Pagtanggol nyo si Vic. <laughs> Uulitin ko, no, mga kapatid. Sa twenty twenty-five, takbo ka na. Pagdating ng twenty twenty-five midterm election, fifty fifty ka nga. Kasi twenty twenty-five ka lang. Hindi ka aabot sa ano, sa hundred percent. Ano yung pinagkakalat itong tao na to na siya daw ang kingmaker? <laughs> Nakakaalala nyo ba yun mga kababayan? Sino nakakaalala dito na si Vic daw ang gumawa ng kingmaker? Totoo ba to mga kababayan ko? If Vic Rodriguez builds a kingmaker sa kanyang libro, mga kababayan ko, anak ka ng teteng, tinalo mo pa si Madam Imelda Marcos. Sabi mo sa libro, ikaw ang nagpanalo kay Bongbong? Sigurado ka? Sigurado ka? That is a biggest false. A liar, mga kababayan ko. We know the story, we know everything the story, and we know kung papaano mo pinatakbo ang campaign. Mga kababayan ko, baka nakakakalimot kayo. Administration vlogger ako. At andun ako. Luzon, Visayas, Mindanao. Sabay pa tayo naglalakad palabas ng Maynila. Kaya kung sasabihin mo, you are the kingmaker, Attorney Vic, mali ka po doon. Bakit? Who is the true kingmaker? The thirty-two, the thirty-one million Filipino who votes for P B B M o yung ikaw na nag-iisa? Sige nga.
Ikaw, na isang pirasong Pilipino versus the thirty-one million Pilipino who votes for a biggest history ng Pilipinas na nakabalik ang Marcos. So ibig mo sabihin sa libro mong Kingmaker, ikaw ang lumikha sa pagkakapanalo ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi yung taong bayan. Ganun ba yon? Mga kababayan ko? Ganun ba yon? Ito, sabi mo, oh, literally. Oh, ayan, oh. Oh. The author of Kingmaker is a bigger liar. <laughs> Diba? Mga kababayan ko? Attorney Vic said, I, I, okay, I'm a kingmaker. Okay, ganito, ganito, whatsoever. You are the kingmaker, but you are the big, uh, sa, sa libro mo, ikaw ang pinakamalaking liar. Kung sa ka makatuwid, isa ang malaking sinungaling. Diba? Alam mo, Attorney Vic, isang malaking panaginip yung sasabihin mo eh, na ikaw ang nagpanalo kay Pangulong Bongbong Marcos. No. Hindi ikaw. Your part is a legal lawyer. Ang parte ng thirty-one milyong Pilipino ay nagmarka sa kasaysayan ng Pilipinas kung bakit nakabalik ang mga Marcos. Hindi dahil sa isang Vic Rodriguez, kundi dahil sa pisama-samang puwersa ng Pilipino na nagkaisa para maghalal at ibalik sa taong bayan ang Marcos. Yan ang hindi alam ni Vic Rod, mga kababayan ko. Yan ang sobrang tiwala mo sa sarili mo na, oy, okay lang, walang problema dyan. Ah, isa ako sa nagkasama ni Bongbong Marcos. Wala kaming pakialam kung matagal ka nang kasama ni Pangulong Bongbong Marcos. Kahit na matagal kang kasama ni Pangulong Bongbong Marcos at kaibigan ka niya. Eh, ang tanong dito, nung nag-file ba si Pangulong Bongbong Marcos, I- ikaw ba yung thirty-one million na nagpanalo sa kanya? Hindi. Kaya yung sinasabi mong kingmaker ka sa libro mo, walang katotohanan yon. That is a biggest false. You are the bigger, uh, biggest liar o author na nagsulat ng isang librong kasinungalingan. Kahit kailan, Vic, isa lang ang katawan mo, hindi ka pa, hindi ka, hindi ka pwedeng maging thirty-one milyong Pilipino. Masakit na realidad yan, pero totoo yan. Hindi natin maitatanggi, di rin nila maikukubli yan, mga kababayan ko. Sabi mo pa dito, mga kababayan ko, di ba? Ah, sabi pa dito, ah, while I know we're already midstream to filing, hindi madaling magdesisyon. Talagang hindi nga madaling magdesisyon para sa'yo. Kasi alam nyo ang katotohanan, tagilid kayo.
Di ba? Hindi talaga. At least, at least mga kababayan ko, hindi ko na kailangan mag-adjust pa. Hindi ko na kailangan magpaka, ano pa sa kanila. Pero gusto ko lang sabihin dito kay Vic Rod, mga kababayan ko. Ito lang gusto ko sabihin kay Vic Rod, ha? Mga kapatid, ito lang. Nais ko lang sabihin kay Vic Rod dito, maliwanag pa sa sikat ng araw itong sasabihin ko sa inyo. Sa inyo. Alam ko, alam nyo kung bakit tagilid kayo. Pag sinabi kong tagilid kayo, kasi walang naging pundar ang kakamaisog ninyo. I told you guys, there is a perfect timing na ilabas ang baho ng maisog, and this is the perfect timing kung ilalabas ko ngayon dito yon. Well, yan yung reason mo, Attorney Vic, kung bakit ka nagpi fifty fifty ngayon. Hindi tagumpay ang maisog ni Duterte. Kahit nasabihan pa ni Duterte bangag, adik, adiktador, si Bongbong Marcos, walang nangyari sa kakamaisog nila. Ito ang patunay, mga kababayan ko, na ultimo yung pasimuno ng maisog-maisog na yan, mga kapatid, mga kababayan ko, ay alam na fifty fifty sila, mga kababayan. Alam nila na tagilid talaga sila. Di ba mga kapatid? Ngayon, sabi ni Vic, oh, decision. As of this moment, very moment, I'm stealing fifty fifty. It's not an easy decision to make. This whole thing, mga kababayan ko. See? O, kamusta naman yung mga vlogger na bayaran nila dyan? Yung literal na bayaran. No, kamusta naman? Yung mga iyaking vlogger nila dyan, na kala pag kumuda ng kumuda, eh, kala mo malupit. Di ba? Mga kababayan ko? O, asan ngayon? Asan ngayon yung mga malulupit? O. O, ngayon. Ultimo yung kakampi ninyo, ayaw kayo panigan. Ultimo yung uh, tao na si Vic Rod, tagilid, alanganin, ayaw, parang ayaw pa atang tumakbo. Bakit ba? Sapagkat ano mga kababayan ko, alam niya na hindi umubra sa taong bayan yung mga paninira nyo. Wala nang papasok na Duterte, maniwala kayo sa akin. Trust me mga kababayan ko. Ako, naniniwala ako. Ah, naniniwala ako. ninety-eight percent mga kababayan ko. ninety-eight percent mga kapatid. Sa kampo ni Duterte, mga kababayan ko, si Bong Go lang ang fifty fifty mga kababayan. Ako naniniwala ako. Sa kampo ni Duterte, si Bong Go lang ang fifty fifty. Hindi si Vic Rodriguez kasi twenty twenty-five lang yan. twenty-five twenty-five lang yan si Vic, huwag kang pillar.
Puta, tatakbo ka sa senator, wala ka namang bilang. Buti sana kung may bilang ka, Vic eh. Eh kaso nga lang, wala ka namang bilang, tas tatakbo ka pang bilang senador. Hindi ka fifty fifty, twenty-five twenty-five ka lang. Diba? Ang totoong fifty fifty dyan, mga kababayan ko, si Bong Go. Oo. Totoo sinasabi ko. Kahit pa paano naman, si Bong Go, mga kababayan ko, kahit may kinaharap na korupsyon sa katawan niya si Bong Go, napainabangan ng taong bayan yung uh, malasakit center niya, na yung mga ahensya ng gobyerno pinagsama-sama niya sa isang uh, uh, sa isang venue. Diba? Sir, naniniwala ako sa sinasabi mo, no to Duterte, an, uh, ang nilibris Ram. Sir, uh, Sir Ram, talagang maraming salamat po. Diba? Mga kababayan ko, kaya sasabihin nilang fifty fifty tong si ano, fifty fifty tong si Vic Rodriguez, si Vic Rod, hindi ako maniniwala. Well, mga kababayan ko, napakarami pang pwedeng mangyari. Diba? Bakit di sumama si Vic sa P D P Laban? I don't know what's the reason why, why Vic Rodriguez is not, uh, siguro baka mag-independent. Tingnan natin. Para sa akin lang, no? Vic Rodriguez is not a, uh, no. Hindi yan kingmaker. Hindi yan ano. Kung nag fifty fifty siya ngayon, well, maraming issue. Actually, I have uh, legit sources, mga kababayan ko. Alam mo ba na ano, ito ah, totoo to ah. Mga kato, totoo to, to ah. Ano ko lang ah. Ano ko lang, ah, hide natin. Ito. Merong, uh, merong isang, meron, meron ako isang sources na legit. Babanggitin ko to, pero hindi lahat. Okay? Nakita ko, uh, ano ba, si Vic Rod ay link diyan sa nahuli na N B I formally involved. Uy. Grabe to ha. Ito si Vic Rod, meron tong tinatago sikreto. Noong nakaraan may nahuli ang N B I na nagngangalang Maslog. Ngayon, Maslog. No, Maslog. Mga kababayan ko. Maslog ang pangalan. Si Vic Rod ay may partnership dun.
Mga kababayan ko, madalas silang nagmi-meeting sa Marriott Hotel. O ayan ha, binigyan ko na kayo ng ideya ngayon. No? Nung nagkaonsehan sila na si Maslog, pumunta siya sa N B I para ilaglag si Vic Rod, pero si Maslog naman ay scammer din. Actually involved din siya sa nineteen ninety-nine textbook scam and nineteen eighty-eight Malacanang uh, bribery, mga kababayan ko. Wala, alamin natin to, mainit to. Diba? Nahuli na rin si Mary Ann Maslog last week ng N B I. Well, alanta-, antayin natin na pumutok to, mga kababayan ko. Ito sinabi ko sa inyo ha, binigyan ko na kayo ng briefer ngayon pa lamang na aabangan nyo na teleserye next week. Na kung saan ipapatawag itong si Vic Rod. At dahil ilalaglag siya ni Maslog. Eh, abangan na rin natin yan, mga kababayan ko. Well, for the meantime, mga kababayan ko, eh, tumakbo ka na, Vic. Wala nang problema dyan. Tingnan lang natin kung mananalo ka pa. Ganun lang kadali yun. Well, uh, aabangan ko yung pagtakbo mo, aabangan ko yung paglaban mo, at hindi hindi kita, uh, huwag ka mag-alala. Hindi ka mawawalan, Vic Rodriguez. Oh, hindi ka mawawalan. Hindi hindi ka mawawalan, Attorney Vic, sa pagtakbo mo. No? Sa pagtakbo bilang senador, hindi ka mawawalan. Hindi ka rin magkakaroon. <laughs> Oh, baka mamaya yung mga troll ni Vic Rodriguez ng mga D D S umatake na sa akin, ha. Sabihin niyo, pinlip-tap naman kayo ni Koy. Mamaya babanatan na ako ng mga gumaganong-ganon na ano, mga kababayan ko, ha. Huwag kami, iba na lang. Baka mamaya gumaganong-ganon na yan. Gumagalaw-galaw na yung leeg-leeg ng mga yan. Ako, huwag niyo ako subukan. Mga kababayan ko, please lang, tantanan niyo ako dyan. Baka magkaalaman tayo. Di niyo ako kaya. Huwag niyo akong subukan. No? Sino, na, napapansin ko lang po, no? Mga kababayan ko, napansin ko lang po, ah. Si Ben Barubal ay isang iglesia. Opo, iglesia. Si Vincent Tabigue, isang iglesia rin. At pansin ko po, eto, pansinin ko po, lahat po ng bumabanat sa administration ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos na vlogger ay karamihan po ata ngayon ay iglesia. Ano meron? Meron po bang dapat malaman ang taong bayan kung bakit po tila ang mga I N C vlogger ay tila po ba ay naninibago ng galawan?
Ultimo ho yung tao ko na yung tao ko na iglesia ay nag-resign din po dito sa atin. Tila po ba naispilayan ang ginagawa po natin? Well, wala naman ako masabi sa mga kapatid natin iglesia. I was former I N C member. At uh, hindi po ako tiwalag, ah, mga kababayan ko. Uh, nagtataka lang ako. Bakit yung mga I N C vlogger na kilala natin ay tila, tila, tila ba lumalaban na ngayon sa gobyerno? Mga kababayan ko. Hello po, ang Servidora Cusinera T V. Ayan, ng from United Kingdom. Yung Vincent Tabigue bumaliktad na din. I don't know kung ewan eh. Pero pansin ko mga kababayan ko, hindi ko alam eh. Ah, uh, ayo, ayo, ayoko husgahan si kapatid na Vincent. No? Alam mo, malapit sa akin yan si Vincent. Ayoko husgahan si Vincent, pero gusto kong maki, gusto ko sa bibig nila manggaling, respeto. Bagay, respeto pa rin. Pero napagtanto-tanto ko mga kapatid, no, na sa, sa huli, napapansin ko parang dumadami silang mga I N C lumalaban. I N C. I N C lumalaban na vlogger. Nagtataka lang ako. Eh, ba't lahat sila nadadamay na? Anong meron? Ba't lumalaban na to sa ano? Di ba dapat may malaman ba tayo? Meron ba tayo dapat mapansin? Well, ang dami eh. Di ba? Kaya pansin ko din, old time friend ko parang umiwas sa akin. Ang dami mga kababayan ko. No? Ang dami. Hindi ko na, hindi ko rin alam bakit. Sige po, ang, ang kusinera sa Bedora. Hindi ko alam kung bakit. I don't know what's the reason kung bakit ganon. Pero, syempre, idol, kumpare, kum, kumpare ko, I N C. Hindi din naman P B B M siya. Well, ayun, no? Ah, nagpunta ba si Pusit sa, ay, sa iglesia? Ah, okay. Nangingi, ah, humingi na ng saklolo. Mga kapatid. Baka humingi na ng saklolo na inaano siya. Well, we don't know. Maybe, uh, maybe baka may plano, di ba? Siyempre, unahan niya na yung mag-courtesy call para doon sa senatorial slate nila, mga kababayan ko. Uunahan niya na yan. Gagawa na ng paraan yan. Di ba? Gagawa na ng paraan yan. Eh, ganun talaga. If Chapusit wants to do that, wala tayong magagawa doon. Di ba? That is Chapusit.
Oh. Sabi, balik rin naman natin, nakipag-ugnayan si V P Sara sa ay, ganun ba? Well, malalaman natin yan. Uh, for the meantime, napansin ko lang, parang yung mga I N C vlogger, eh, lumalaban na rin sa administration. Hindi naman lahat, pero may mga I N C vlogger tayo na nakikita na lumalaban na sa administration niya. Pero let's, let's set aside that, mga kababayan ko, na idamay ko lang sa ating pag-uusapan.